Pumanaw na ang veteran sports journalist na si Chino Trinidad, ito ang kinumpirma ng kanyang anak na babae na si Flores Trinidad, at ito ay dahil sa massive heart attack. Ayon sa balita na isugod pa siya sa San Juan de Dios Hospital sa Pasay, ngunit sa kasamaan palad doon na siya binawian ng buhay. Sabi ng pamilya ni Chino Trinidad, he is a passionate member of the media and sports community, he passed away last night, July 13, 2024. Known to many through his storytelling, he never stopped sharing the greatness of Filipinos. He was a loving husband and a supportive father, he will be truly missed, ayon sa pamilya. Si Chino ang pinakatanyag na sports correspondent at analyst na nagsimula sa radyo at lumipat sa television. Nagsilbi rin siyang commissioner ng Philippine Basketball League mula 2000 hanggang 2010 at naging consultant ng Pilipinas Super Cup. At hinirang din siyang commissioner ng Sharks Billiards Association. At nakilala din siya as commentator habang may playoff sa PBA. At naging sports reporter din siya sa GMA 7. At kung tatanungin nyo naman ang edad, siya pala ay umabot sa edad na 56.